Alright guys, so ayan, ito, meron tayong customer ngayon. Ito ay ano, ito ay Kawasaki Z one thousand. Alright, so ayan yung pinagawa ni sir ay yung ilaw natin na one hundred twenty watts ba yun, be? one hundred twenty watts. So ang naki-, kung napapansin nyo, meron siyang ano, meron siyang high beam and low beam, and then meron siyang tinatawag na park light. Alright? So si sir ay ayaw niya, ayaw niya ng park light. So tanggalin natin. Pwede naman siya, mabusing kung ayaw nyo, pwede naman siya. So mag-ano lang tayo, eh, tanggalin natin yung park light niya. May iba naman na gusto yung park light. So yung park light, mabusing pagka ano, pagka nag andar yung motor, automatic yan, umi, ano, uh, um, umiilaw din yan, sumasabay siya sa park light. Alright? Pero pwede rin kayo magpapatanggal niyan kung ayaw nyo. Okay? So kay, kasi si, si sir ayaw niya. Okay? So tanggalin natin. So mamaya-maya antayin natin kung ano yung feedback niyan kasi tatanggalin natin yung kanyang park light. Okay? Sa signal light ng motor.
So, lagi open kahit maaga.
Yan.
Pwede naman patayin yun. Kaso nga lang, hindi na siya, hindi na siya magsisignal light.
Oo nga, parang mas okay yun.
Hindi pa mahigpitan. Kasi may signal light na yan.
Signal light na siya.
Ikaw, nasa na kung gusto natin patayin yan.
So, yan kasi guys, yung signal light na yan, pwede mo siyang, pwede mo siyang putulin yung ano, yung ano ba tawag dyan, yung wire niya para hindi siya mag-signal light. Kasi siya, pagka, pagka umaandar yung motor, nag, sumasabay yan siya sa signal light.
Nasa yan, sir?
Park light kasi yan eh. Ayan.
Ah, tatanggal ko.
Lagyan niyo sariling switch.
Maglagay na lang ng sariling switch. Oh. Tapos ito yung isa. Ito yung tile tidy natin. Oh. Oh, diba? Kaya naman nagpapakabit sila niyan kasi oo nga naman, kitang-kita pati forma ng motor. Oh. Formang-forma yung motor diyan. Kita yung gulong lapad eh. Ang lapad ng te, ano ng gulong. So ito yung baba niya. Okay. Game. Walang pa-adjust?
Sa adjust.
Tingin.
Walang sa adjust.
Ayun baba niya, oh, tingnan niyo. Ayan. So ayan pala yung ano, eagle eye ko yan. Signal light niya.
Tapos ito rin yung engine cover. Engine cover niya. Malaki na kasi plaka ngayon eh. Tas ang kapal pa, no? Kaya ang hirap na ngayon. Marami kami nakakabitan ng mga tile tidy.
Kasi ano natin?
Maliliit lang yung mga plaka nila. Yung ano, tas ang gaan pa.
Okay ba? Ito na lang.
Hindi, ito pala.
Ang gaan ng plaka. Hindi katulad ngayon kasi talagang pati. Kunting diferensya na lang, lalagpas na talaga siya dito eh.
Papatay niya, ayaw niya na konti.
Ang pangit kaya.
Diyan yung gilid. Flash ba?
Sino nga pa nagpauso niyan? Si Gordon? Sino yan? Gordon? Gordon ba yun, sir? Sino ba yun? <laughs> Sino ba yun, B?
Gordon na.
Dapat may plaka yung harap eh. Harap at likod yung may plaka eh.
Eh, gusto niya, di ba?
Mabigat kasi ngayon yan, no? Sobrang bigat.
Sa, sa paggawa niya, eh, hindi na siya nanalo eh.
Mm.
Hindi niya alam eh.
Oh my God.
Sample muna yan. Kasi wala pa yung
Okay, so ito na yung update na tinanggal natin yung ano niya, signal light.
Park light.
Ano tawag doon?
Ayaw. Signal light, park light.
Signal light, park light.
Ayaw ni Sir.
So kasi ayaw ni sir na merong ganun-ganon.
Tapos naka-open.
Meron ni ayaw ni sir na merong naka-open na ganyan. So ayan na lang ginawa natin. So ang ginawa natin diyan ano, naglagay ba ka, naglagay ka ba dito ng switch?
Wala, wala. Pinatay ko lang.
Pinatay mo lang siya. Totaling patay na, wala na talaga.
Oo.
Okay. So ayan.
Pinapatay niya talaga.
Wala na siya, guys.